Gawa naman tayo ng pananghalian. Gawa muna tayo ng tuna gising-gising na instant dahil ito ay madalian. Gumamit ako ng tuna Bicol Express na binili lang namin kamakailan. Pinutol-putol na Baguio beans, ito ay nilagyan. Maraming green beans, gusto ko ito ay dagdagan. Yung parang ganito lang sa ginawa ko ng mga araw na nagdaan. Ngunit datapwat ang aking pinabili, pagluluto ko di na naabutan. Di bale, ito ay pandagdag lang naman. Mamaya, di na mahalata yan. Mahalaga, naglasa itong gising-gising, diskarte lang natin ang kailangan. Gawa naman tayo ng dessert na di dapat ako ay mawalan. Maglagay ng sago, asukal at vanilla sa tubig at ito ay pakuluan. Mahigit isang oras ito ay palambutin, kaya tingnan ang orasan. Nang maluto at lumamig, dagdagan sa bawat baso ng sago, Milo, asukal at tubig. Yelo, mamaya na natin lagyan. Ang sabaw, tayo ay magluto naman. Lutuin ang hebe, ground pork sa mantika. Pagkatapos patola, ito ay lagyan. Salamat po Kasinen, patola kami po ay nilagyan. Ang napalambot ng pasta kasama ang pasta water, ito na ay lagyan. Paminta at patis, ito ay timplahan. Takpan at pakuluan. Tada! Tuna gising-gising sa ibabaw ng kanin. May pasta noodle soup, lato na may sawsawang maalat na suka at lechong manok. Salamat po Karoni, kami po ay laging inaalala. Kaya solve na naman ang aming bisita.